Naging matagumpay ang negosasyon ng mga tropa ng 29th Infantry Battalion nang mapasuko ang tatlong miyembro ng komunistang teroristang grupo sa headquarters ng 29IB sa Barangay Del Pilar, Cabadbaran City, Agusan del Norte noong Nobyembre 11. Kinilala ang mga ito na sina alias Desna o Ola na sumuko bitbit ang kanyang kalibre 45 na baril at bala. Alias Daryl na isinuko naman ang isang caliber 9mm Ingram M11 submachine gun at alias Joshua na isinuko rin ang kanyang kalibre 45 na baril. Pawang mga miyembro ang mga ito ng Sub-Regional Centro de Gravidad Westland ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Ayon sa kanila, ang kawalan ng supply ng pagkain, pagkawala ng kanilang mga lider at ang takot para sa kanilang buhay ang mga pangunahing rason upang magbalik loob sila sa mapayapang pamumuhay kasama ang kanilang pamilya. Siniguro naman ni 29IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Mark Tabon na tutulungan at hindi sasaktan ang mga sumuko dahil kapwa Pilipino pa rin ang mga ito. Hinikayat din niya ang mga ito na hikayatin din ang kanilang mga kasamahan na magbalik loob sa pamahalaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.